Entry na po! Hello po! Sikat ako! <laughs> Smiley face! <laughs> Bakit po? Sino po ba yung batang nag gupit ng kilay niya? Ay, ang batang yan. Anak ko po siya. Hindi po siya masama. <laughs> Hello po.
Ito po ang batang may kasalanan. Ko-close up ko po ang kanyang mukhang ngiti.
Baby boat jump, the other side. I close my eyes in a flashing fire, say hello.
Ayan po siya, kumakanta ng love story.
On a bargain in a somewhere.
Ito naman ang asong walang magawa sa kanyang buhay.
And in the biggest lady.
Ayan ang asong walang magawa sa buhay.
In the biggest oh,
Nahiya po siya, nahiya siya.
and I know
O, ayaw niya tumingin. Ito ang kanyang buntot. Ito ang buhok ng babae. Ala. Ala.
you and that's really down to the down. Oh, me, me, it's a love story, baby, can you say yeah?
Kumakamot. Wala pong kaalam-alam ang aso.
Trying white and the bag baby,
Ito ang kanyang mukha. Nagagalit siya.
what you
Umilalim na po siya. May katabi pa siya.
on a back in dinner from. Uh, uh, uh. With the biggest taking the joey, taking in the biggest story, in a chewy, in the another gotta walk and I when they don't go ah. And must say, from your take
Pag sinabi ko pong matulog yan, matutulog bigla yan. Tulog ka! Ayan po siya. Kumanta siya bigla ng tomorrow.
big lights open, down in the biggest tomorrow, tomorrow, I love you, tomorrow, you're always a day away.
Kumanta siya bigla ng tomorrow. Bumalik po siya sa pagkakatulog. Tumayo siya. Pumunta siya doon.
Tomorrow, tomorrow, I love you, Tomorrow, you're always happy.
Bigla siyang titigil. Tapos,
Always.
tatayo siya, magmamodel. Tapos, popost siya bigla dito sa gitna. Mukha po siyang tanga. Ang saya-saya ng batang ito.
Tomorrow, I
Bigla siyang umiyak.
am Bobby, Jenny.
Bigla siyang umiyak.
Someone come out tomorrow. Papa start walking in tomorrow. Just me nine. I'm a beautiful tomorrow. Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Pose.
I love you. <laughs> You're always something.
Bigla niya pong kinanta ang This Is Me.
Always been a fan of girl. It's in my face. No way with the floor.
Tumingin lang siya sa camera.
And just with the door. No back to change. Nothing far away. And I let it show. It's time. The only way.
Yan ang SpongeBob niya.
This is real. This is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. And the let a light shine on me. Who I am, who I am. There's no way to hold me. No more I wanna be. This is me. Darna!
Bigla niyang tinaas ang kanyang kilikili.
<laughs> Darna video ko. Naalis mo na yan. Kuya. Ako po si Cherish Claire Kuya. Ako po si
Bigla siyang tumingin dito sa camera at sinabi ang kanyang pangalan.
Ako po si Cherish Claire A. Kuya.
Saan ka nag-aaral?
Sa Pagkakaisa Elementary School.
Tumingin ka rito. Saan ka nag-aaral?
Sa Pagkakaisa Elementary School.
Saan ka nakatira?
Sa Biñan, Laguna, Barangay Hall.
Sa tabi lang o sa tapat?
Sa tabi. Ay, sa tapat. Sa tapat.
Anong pangalan ng alaga mong aso?
Um, bakit niyo po alam na may alaga ako aso?
Nakita namin siya kanina sa video.
Um, si Whiskey.
Witsky?
Whiskey.
Ano spell?
P R I T S K three dot N Y.
Ah, ba't mo kinakagat yan?
<laughs>
Idol mo ba si Trudis?
Apa.
Gawa, gayahin mo nga si Trudis.
Tomorrow, tomorrow, I love you.
Ah, sige na, tama na. Sino pa idol mo?
Um, si Marian.
Gayahin mo nga yung sayaw ni Marian.
Mari, Mari,
Ulit.
Mari, Mari,
Ayusin mo.
Mari, Mari.
Yun, sabay-sabay tayo na lang.
Sabay-sabay tayo. Itaas ang kamay. Sabay-sabay tayo. Ilagyak ang paa. Igiling na igiling, sumabay ng sa tugtugin. Kasama ng mga barkada, suriin na matuto. Mga
Di na po niya alam. Ki ano mo na lang. Ngiti ka na lang sa camera. Oh, last na. Ngiti, ngiti, ngiti. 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 Tingin nga. Okay na. Magbabay ka na.
Bye-bye po.